So yan mga kanoypi, papalitan ni Boss Peter tong ano, tong motor kasi nga bumaho itong ano, itong area na to. Baka nasunog na mga kanoypi. Kaya yan, nagdesisyon yung kababata ko na ano, bumili ng bagong motor. Kagaya lang nung nandun sa bahay yan eh. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, puding ni Mia, at pupunta ulit tayo ng San Carlos mga kanoypi dahil nasira yung motor ng tangke ni Scout Ranger, yung kababata ko. Kahapon gumagana pa. At kaninang umaga daw, hindi na umaandar yung motor ng kanyang tangke. Kaya yan, tinawagan ko rin si Boss Peter. So yun nga, sinabi nila na ano, na kailangan ng palitan yung motor dahil chinik up din ng kasama ni Scout Ranger, yung kababata ko, yung motor. Sobrang init na daw mga kanoypi. Buti na nga lang hindi nagkasunog. Kaya yan, uh, bibili kami ngayon ng motor dito sa Megaben kasama si Boss Peter para dalhin doon sa ano, sa San Carlos para mapalitan din yung ano, yung motor na nasira. At uh, syempre may magamit din yung kababata ko.
Shout out ko na muna.
Oh, shout out.
Shout out ko na.
Shout out. Anong pangalan, boss?
Ah, uh, ako po si Willie Boss.
Yun.
Okay. Shout out po.
Okay, thank you, boss. Antayin natin si Boss Peter. Pero rhyme nga, boss.
Oh, nagpatrasa lang. Sige, boss.
Sige, umay kami tadamdamot taw nag. Bali, inaantay ko pa lang si ano, Boss Peter mga kanoypi. Nandito na ako sa Megaben. Ayan. Yan tayo bibili ng ano, ng motor na dadalhin natin sa San Carlos.
Thank you.
Ha?
Bye-bye.
Te.
Sticker.
G-sticker mo eh, boss.
Nagaduna na hindi tricycle ko. Bulbul man karon.
So, bali.
Di daw ka na ni Mark, di ka daw.
Ah.
Eh, sakto di samo.
So,
Ay no.
Ano, ate Pegan. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Yeah, very good.
oh, sige, adan.
Okay.
Sige, thank you, thank you, boss.
Thank you, sir. Thank you.
Batim to yan, atan.
Ay, boss. Balik kita yan, boss.
Andiyan na si Boss Peter, mga kanoypi.
Wala na pa, boss. Pati ko natin, boss. Ay, ikaw motor pa.
Ha? Nakaw!
Dua, sige sa mo. Okay.
Thank you, boss. Thank you.
Noy. Pangtalo ka na.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan na, mga kanoypi yung motor. Katulad lang yung nandun sa akin yan.
Uy, Pox, anong ginagawa mo ngayon?
Adios.
Nakada na yung Pox niya.
Okay, eleven na.
Sige. Ayan. Ayos na. Ayos na, boss.
Uy,
<laughs>
Ubos na yung sticker ni Kanoypi.
Di, dito lang, ang dami na. Oh.
Shout out mo na. NOYPI Vlog. Shout out.
Yan oh.
Wanan, sir. Sticker. Oh, yung mga malalaki ang ano. NOYPI Vlog.
Nako.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Oh, shout out ka na, boss. Yung mga kwan dito sa Megaben. Yan.
Kita yun. Panoorin nyo ah.
Oh. <laughs>
Panoorin nyo.
Ayan na yung bagong motor. Tawanagan, boss.
Ano, sa litro?
Ha?
Sa litro.
Blind sata.
May. Okay, natin eh. Tawid mo mata.
Sige, boss, thank you. L T O, ah.
So, nandito na tayo ulit sa San Carlos. <laughs>
Amo misto la toy.
Teka mo.
Di ba kinakabay problema tayo?
Ayan. So, nandito na tayo mga kanoypi dahil ano, nasira yung ano, ayaw umandar na. So, suspect ni Boss Peter yung motor talaga.
May suspect mo to boss. Kasi limang set eh.
Papalitan ni Boss Peter tong ano, tong motor kasi nga bumaho itong ano, itong area na to.
Gumagana makapalit kaya Kapalit sa
Baka nasunog na mga kanoypi. Kaya yan, nagdesisyon yung kababata ko na ano, bumili ng bagong motor. Kagaya lang nung nandun sa bahay yan eh.
pares kaya ito eh.
Hmm, parehas. M Aqua. Ayan.
Sayang ya. Satisfied ako.
Ano, ano, ano?
Sayang.
Ano yung problema niyan, pre? Yung tubig?
Alam ko kung may leak, magdamag na wala namang gumamit, nag-leak ng nag-leak, andar ng andar.
Oo.
Kaya parang nag-overheat siguro. Andiyan kami lahat kagabi.
Oh.
Umiinom kami, umaandar. Ilang bisis. Ang ano naman namin, yun lang namin pinatay. Doon ka nagkamali.
Yun lang. Nag-overheat na siguro yung motor niyan.
Dapat
So, saan na yung sinasabi mong naglilik dyan, pre?
yung sa likod.
Sa likod. Tignan natin mga kanoypi. Kasi uni daw ng uni yung ano, yung motor, karga ng karga. Wala namang gumagamit.
Nakita lang ako.
Ito.
Nag-C R kit. Damot danam ditan.
Tubig-tubig daw dito eh.
Amo na paggagapan na. P V C lang ang blow.
Baka yung blue na yan, no.
Tinari ang ron no, taunag na ta. Pagbag tayo pa eh.
Buti dala ni Boss Peter yung ano.
Mga gamit.
Hmm. Ang mahirap niyan mga kanoypi, sa loob pa ng ano, yung nasemento, mahirap yan. Na ano, i-trace kung saan yung may leak na pipe. So, kayang-kaya naman ni Boss Peter yan mga kanoypi. Ayan. Inuumpisan na ata niya na ano, na palitan ng motor yung ano.
Boss, ano mo? Nag-overheat.
Wala na talaga na, boss.
Overheat ko ng ko, baka pamalarang, boss.
Dati ka no?
Kumikimot lang.
Ah, baka bumigay.
Kumikimot lang, boss. Dati ko na, boss, man. Dangot lang. Tayo, boss. Um,
Hmm, nakot niya tayo.
hmm.
Nabagsik.
Mabalin at agbalin sunat pero no kamanan, agmadimalan, boss. Iti labas lang.
Ayan mga kanoypi, babaklasin na ni Boss Peter. Saglit lang yan kasi kabisado naman na niya yung gagawin niya eh. Diyan mo naman taon na niya ako. Yan mga kanoypi, natanggal na niya yung motor na ano, tumirik. <laughs> Ayaw umandar.
Kaya, standby muna din yan.
Ayan mga kanoypi, naayos na ni Boss Peter yan. Ayun, susubukan na ulit. Ah, boss.
Yan din, boss.
Okay. Unkon.
Ah.
Ayan no, kumuha agad ng tubig oh. Talagang yung motor talaga yung problema, ano.
Boss, lang ito. Boss.
Ayan, magkakarga ng tubig. Ayan, titignan na kung may leak dito sa likod. Ano, boss? Dami mong electric fan pala dito, ha.
Sige lang, kuya.
Mga repair niya.
Nagre-repair siya.
Malakas nga dyan, kuya.
Kaya para maghapong basa dyan. Ang tayo material.
Kita ang pepelatan, boss.
Dapat dapat sa nagiging ya.
Ayan mga kanoypi. May leak dito.
Uri, ay, blue kami natin. Nakasit up dito, boss. Blue lot.
Ah, hanggang
Ren.
Sa loob, boss, no? Dito sa fitting sa dyan, sa loob.
Ayun, boss. Baka nakakuha ta, boss. Adi naka-liter team. Boss, yan.
Ayan mga kanoypi, uh, napansin ni Boss Peter na syempre puno na yung ano, yung tangke. Wala namang gumagamit. Tapos biglang bumaba yung gauge mga kanoypi. Dati, kanina nandiyan na sa forty eh. Biglang bumaba.
Wala ako.
Papunta na sa thirty.
Ay, stress!
So, ang ginagawa ni Boss Peter, tinitignan na yung ano, doon sa likod.
Ay, sige lang, boss. Babay.
Patayo kon, boss!
Ayun, batayin mo, boss.
Ayan. Nasa likod ata yung ano, pinakamalakas na leak niya. Diyan na yung pinakamalakas sa boss. Ayan na mga kanoypi, papalitan na ng ano, yung pipe niya. Kasi nabasag dyan oh. Nagbutas si Boss Peter ng panibago. Tara na mga kanoypi, kain tayo pananghalian. Ano si Boss Pete's. Tilapia.
Sino tilapia?
Ayan, napalitan na yung ano, yung tubo dito mga kanoypi, wala nang leak.
Sierra din, di ba?
Oh. Ayan, ito yung pinalitan ni Boss eh. Kasi yung nakalagay dyan, may tama. So ngayon, maayos na mga kanoypi. Hopefully na ano, hopefully na wala nang tagas, wala nang leak yung mga pipe nito. Para hindi na may stress <laughs> si Scout Ranger. <laughs> Ayan mga kanoypi, antayin na lang natin na ano, mag-switch off itong ano, itong automatic niya na switch. Ayan. Pag naabot na niya yung proper na ano, gauge niya, mamamatay na.
Ito, adi ka adi, ay, madi ka, adi naganda nung
Ayan, ayos na mga kanoypi. Nakuha na niya yung tamang temperature niya, yung tubig.
Sama mo espirita, nagan mo. Di ano, adi, ko.
Okay na mga kanoypi.
Ito eh, compound ti Espirita ni, boss.
Babalik pa kami bukas siguro.
Sir, di acidic ti
Balik kayo bukas.
<laughs> Niya nga boss, gawitan.
Fishport. Yan na, boss. Pasan, boss, mga. Kita na bigat dito, boss.
Sublita mo na ng bigas. Oh.
Hindi niya.
Ang gasolina na jalugang ko.
Hindi, masay. Kill. Upo kinitilid. Ay, tricycle. Atras ko ya, tikan ni, baba.
Uy. Nasa ruta mo lang aji, bagbagay nga dala ng kal.
Jai.
Ay, bagbagay nga dala nga wal. Ta.
Matay.
Uy.
Eh, dadagpapan nyo.
Tubig man na niya. <laughs> Ayan, tapos na mga kanaypi na ano. Ayusin ni Boss Peter yung ano, yung nasira na motor. Tapos yung mga leak, naayos na. Wala nang problema. Sana huwag na kaming bumalik. <laughs> Bili tayo ng ano, isang sakong pagkain ng manok. Uh, pure blend no? Isa sako.
Ah,
Sige layer. Pati lang.
Okay. Ayan mga kanaypi, yung binili ko na ano. Hindi ako nakabili nung kahapon ng ano, pagkain ng manok. Kaya ngayon tayo bumili. Ayan. Ayan mga kanaypi, bumaba na si Boss Peter. Binaba natin dyan sa may Megaben. Diyan kasi iniwan yung ano, yung kanyang motor kanina. So pauwi na tayo mga kanaypi.